Hi mga kapamilya, nami diri nagkuan, maayong buntag sa inyong tanan. Nami diri oh nagputol mig kanang avocado kay nadaot man gud siya, mura og unsay pangalan ana oy? Ning giulod. Na ay uod, uod. Gibunlod daw mao na nga mo aning gi kuan gipamutol kay sa kuan man kaayo. Nya mo ni nga manig mga kapamilya amo intawon din gipamutol kay sayang pud matumba ra man pud nya di mapuslan, giputol na lang. Pila ka minutes?
Kuha na din niya. Pwede. Puti, puti.
Ang kana oh, ay oh, putol na gyud. Sayang avocado pero kuan man pud. Ay, gibulod di ay. Naara oh.
Kuya Andre.
Oh, ay. Adi ay giulod di ay siya oh. Ana siya mga kapamilya. Luoy gani kayo, sayang gani unta pero maput.
Tabok dito sa
Ala aron dili mo tapon sa pikas nga punuan. Duha man ni gud sila kapunuan. Mo ning giputol na lang diri aron dili mo tapon. Kay amo na lang ning ano pod ang isa. No na nalay among patubuon ang isa ka punuan niya oh. Labong man pud siya oh. Ano oh. Ana siya. Ning taon sa amo ang gibuhat karong buntaga lang. Among na-discovered ganinang buntag. Nagsuri-suri mi di ani sa mga tanom. Na pagtanaw namo ano nagkuan naman gud kanang murag nalarag ang dahon. Mo na siya nga tan-aw namo sa punuan, uy na ano man di ay kuan niya. Di naman pud mapuslan, di naman pud ni madugay mahurot ni siya kaunon sa kaning bunlod. Mo na nga amo na lang gitumba aron di mo tapon sa isa ka punuan sa avocado. Mo na siya mga kapamilya. Kay ug dili nga ato gani kuhaon siya, kuan man gud na kanang mo tapon man gud ni kung di nato ni siya kuhaon, mutapon man gud na sa pikas. Mo na nga amo na lang kuan giputol ni. Na napagani o tan-aw ra gud oh kani oh, kani ni siya.
Yang ito, itong ito ka.
Ni siya oh.
Ka.
Una.
Itong ito dali eh.
Na napad oh diri sa pikas, tan-aw ra gud oh. Ni siya diri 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 oh diri. Ara oh.
Luoy kaayo oh, mo ni siya oh.
Live lang.
Dili salig ya, tan-awa na. Oh, naana siya, ana siya. Mo nagipamutol na lang, putol na lang aron dili mo tapon diri sa pikas oh. Luoy kaayo tapon ano, maayo ra ba siya kuan diri sa pikas oh. Maayo siya tubo diri sa pikas, tambok. Tambok diri sa pikas. Asa man? Putlon ni siya, putlon gyapon pero
Ay salo, ay salo.
Asa man? Ay oh, kanang naay kuan sa kuryente Oh, wire.
Wire. Wire sa wifi.
Ay, oo.
Sigma kuan sa wifi ra ba na?
Wi-Fi ito sa pikas na.
Oh.
Ito na sa pikas na Wi-Fi.
Abot nagdali. Oh.
Bye-bye.
Mga kapamilya, bye-bye na. Bye-bye you.
Bye-bye. Bye na.